Dumalo ang ilang estudyante at faculty members mula sa Public Administration at Political Science programs ng City of Malabon University sa Philippine Society for Public Administration o PSPA Governance Caravan 2025 nitong May 20 sa Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela. Sa temang Advancing Governance Through Institutional Development, Capacity Building, and Academic Engagement, layunin nitong matalakay ang mahahalagang usapin tungkol sa good citizenship and governance, civic engagement, legislative governance, at public sector ethics and accountability. Ibinahagi rin sa caravan ang Ambisyon Natin 2040, isang long-term vision na nagsisilbing gabay tungo sa kolektibong hangarin ng mga Pilipino na magkaroon ng maginhawa, matatag at panatag na buhay sa taong 2040. Nagbahagi naman ang President ng Association of Public Administration Students, CMU Chapter na si Carla Ganieda ng program at policy recommendation tungkol sa social and health issues sa local and national government. Bukod sa CMU students, dumalo rin sa caravan ang mga estudyante mula sa University of Caloocan City at PLV College of Public Administration and Governance. Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Kylie Nicole Mariano, konektado para sa Kabataang Malabueño.